Oh.
Why am I looking at you?
Ano pa rin.
You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Lagyan ko na siya ng bago gamitin. Hello sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga subscriber namin.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion.
Hello mga anak. Nandito ang Mami KP nyo. Magluluto ako ng tamarind candy.
Oh yeah.
Ito. Dapat titimbangin nito. Dapat 1 kilo. 1 kilo siya. Oh. Tapos, lilinisan ko siya muna. Kasi may mga ano pa rin. Mga reject-reject. Tanggalin ko yung mga dumi. Tamarin, ano to, oh, tamarin ito. Sampalok. Kinuha ko doon sa bukid. Doon sa bukid namin. Eh, sayang naman eh. Kaya ito, gagawin ko siyang tamarind candy. Ito yung hanap buhay ko noon na nung maliit na mga anak ko. Ito ang eksperto ko. Gagawa ako ng mga homemade candies, tamarind candies, na pastillas, polvoron, kung ano-ano, puto, kakanin. Saka ko ibebenta sa palengke at saka ano, mga ito candies, homemade candies. Iano ko sa mga sari-sari store. Rasyon ko doon. Kaya ito, dito ko pinalaki ang mga anak ko. Itong ano, itong 1 kilong sampalok, ang kailangan na asukal ay 1 kilong brown. Ito yung nabili kong asukal. 1 kilo. Ito. Kaya, saka, harina. Lagyan konting harina para ano, maganda ang lapot nito.
Lagyan ng konting harina. Ito yung harina. Isang dalawang tasa, 2 cups of harina. Kaya ito ngayon, go, go, go na tayo. Punta na tayo sa kitchen. Okay. So, mga anak, ito na tayo ngayon sa may kalan. Lagyan ng konting tubig. Ilagay ang asukal. Ganito. Panoorin nyo lang ako ah. Lalagay tayo ng homemade tamarind candy. Tapos, haluin, hintayin. Malusaw, sandali. Ito na. Kaya ito, unti-unti nang ilagay ang sampalok. Tapos, haluin ng haluin hanggang malusaw ang asukal. Pagkatapos nun, pag nalusaw ng asukal, hintayin na rin na mag-marinate ang asukal. Matutuyo, maluluto ang asukal, saka ilagay ng harina. Pag lumapot-lapot na, saka na natin haluin. Pagtiyagaan na haluin ng haluin.
Ito na mga anak, malapit nang maluto. Oh, medyo malapot na siya. Nalagyan ko na siya ng arena. Kaya lang, hindi maasim yung sampalok.
Ow!
Yung kasing sampalok namin hindi maasim. Ngayon ko lang ginawa. Kinakain namin na ano talaga yung sampalok namin doon sa bukid. Pero masarap naman. Oh, haluin lang ng haluin hanggang lumapot ng lumapot. Kasi yung asukal mag-aano na, magluluto na, magbubuo na rin back to normal na yung asukal, magbubuo na. Maging <clears throat> molasses na siya. Kaya, ito na mga anak, naluto na, oh, naluto na. Lalagyan ko na ng ganyan talaga pagka, ano, pag naluto na, yan, halos hindi na maano sa mahulog. Ano na natin ng susunod, packaging na. Packing na. Kaya ito, hahanguin na natin para ihanda na ang palamigan, electric panan, para makapag-pack, i-packaging na ang susunod. So, ano, tikman natin. Sige mga anak, ano na natin ang aking tamarind candy. Punta na tayo sa loob. Sa packing na tayo.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.